Okay, so magandang araw mga boss. Welcome back po muli sa ating Facebook page. Ito po si Boss Thor at ito rin po ang ating official, itong ating Facebook page na may 90K followers na po tayo mga boss. Okay, so makikita nyo po, hawak ko po dito ang isang papel. Ito po ang official result mga boss ng pagkasunod-sunod. So ayan po ang resulta kahapon, pizza 5, 3-0 mga boss, no? So sa nagminting, agoy, chamba. So 630 naman sa alas 5. So muntik tayo dito sa 630 mga bossing dahil ang aking combination dito is 610 at 170 rumble, di ba? So tanawa ang atong gi-upload kahapon. Ayan po, i-flash po natin sa screen para makita po ninyo mga boss ang aking mga probables combination, mga potential combination na binigay po natin kahapon. So yun lang dahil karga lang ang duwa. So hindi po tayo pinalad. Okay, so by the way, sugod ta sa alas 9 is 171 double. So ang uno talagang missing number po yan. So walang uno mga ilang araw po. Okay, paki-ready po ninyo ang inyong mga ballpen at papel at magsisimula na tayo. Ngayon araw po ng Huwebes, itong ating mga potential combination po mga boss. Okay, so sa ganahan lang po sumabay, kung di mo ganahan magpasta lang mga boss ha. Lantawa lang ang video mga boss kung baka sakali naman po ay mayroon kayong mapusuan, no, sa ating mga ibibigay na mga potential combination dito po sa 3D, no, sa Swertres. Okay, so kung mahilig mo maglasto mga boss, pwede po ninyo lastuhan dahil may lasto po tayo ngayon. Okay, so ito po ang ating first naihatag sa inyo mga boss, ang ating last two. Ito po ating best last two ha. Sa ganahan lang, 96, 69, 79, 97, baliktaran, 62, 26, 93, 39, 67, 76. Ayan po mga boss ang ating pambato. So pwede po ninyo ni i-all draw. Okay, sa kung nakuha po ninyo mga boss. So ang inantabayanan po sa lahat itong ating, syempre, ang ating guide today. Syempre ang ating best pair. Ayan, so ang ating guide today mga boss is numero 9, no? Gawa po ning atong numero 9, syempre yung ating pasakay na size og 7. So pwede kayo mag-probables agad ng 967 target rumble. Okay, always lang mag-play ng rumble ito para always chamba, di ba? So November 6, 2025, potential combination number is 96 pair at 97 pair. Sunod ang ating pabonus mga boss. So ihatag na nako ang ating pabonus.
Okay, so muni siya ang akong pabonus na duha na combination mga boss. Play all draw. So gwapo ni pang 2 PM. Okay, so 963 ug 965. Okay, so on the spot. Next combination mga boss, ito po ang ating, syempre kanina pinakita ko sa inyo yung guide nato, no? So na size og 9. So sa 9 meron tayong 960. Target rumble gihapon. Sunod 932, gwapo ni pang alas 2. So overall pang alas 2 gwapo ang atong combination. Sa size naman mga boss, 620 og 632 mga boss. Sa ganahan lang ha, hindi mo ganahan, magpas lang mo. Okay, so ulitin ko po mga boss, guide numero 9. Ayan po mga boss ha. Target rumble. Next tayo, itong ating hot number combination. Okay, so hot number combination natin mga bossing, 651, 621, 627, target rumble gyapon. So yan po ang ating November 6, 2025 potential number combination. Okay, so sunod ang ating inaantay po sa lahat, ang ating special combination. So by the way guys, magandang araw pala sa ating mga solid followers at solid subscribers natin mga boss ha. So lalo-lalo na po sa ating Facebook page, magandang araw po sa inyong tanan, Luzon, Visayas at Mindanao. Lalo-lalo na po sa ating Cebu guys, no, at Mindanao. Yan, napakaraming ano dyan, mga solid ano natin dyan, solid followers. Okay, ulitin ko po, good morning po sa inyong tanan. Ayan. Okay, so ito po guys ang ating last final number combination. Sa ganahan lang mga boss ha, on the spot. Yun lang po, at syempre good luck sa tanan, amping mo guys. Hopefully na makachamba.